Nung Sunday ng hapon nga, nag-aya nga akong kumain sa Jollibee. Tapos sabi ko, mamili na rin kami kahit konti. Tapos kahapon ng hapon, nag-asikaso nga ako ng hapunan. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Grabe, sobrang namimiss ko na nga kayo. Kaya nga kahit hindi pa ako magaling, ipinilit ko na talaga mag voice over. Kaya ayan, sa sobrang miss, inabot ng 5 minutes itong video natin. Yun nga lang, pagpasensyahan nyo na nga muna ang boses ng babae. Anyway, Sunday pa nga itong video na to at inaya ko talaga silang lumabas at kumain dito sa Jollibee. May konting blessing kasi tayo na na-receive at syempre, anak nga ang uunahin. Nag-take out nga din kami para nga meron din kami pasalubong sa mama at papa. Tapos, pagkatapos nga namin kumain sa Jollibee, dumiretso naman kami dito sa Save More para mamili ng konti. Sa totoo lang, hindi ko talaga alam kung ano nga yung bibilhin at bahala na nga lang kung ano yung makita sa pag-iikot. Pagpasok pa nga lang namin ng Save More, kitang-kita na talaga na sobrang dami nga ng tao na para bang gusto ko na talagang umatras. Pero dahil minsanan nga lang kami makalabas na buong pamilya, ayan, tinuloy na din namin. Bonding na din namin, gayon. Bali, kumuha nga lang kami ng RDL, tawas, at Yakult ng mga bata. Tapos dito, naghahanap ako ng ice pop para meron silang kakainin na ice candy sa ref. Yan nga lang, wala akong makita kaya nga nag-ikot-ikot pa kami sa iba. Kumuha nga rin ako ng pangkape ko sa umaga, tapos Milo ng mga bata. Tapos nakita ko nga itong section na to na puro nga extension. Nakabili naman na ang Papa J nung nakaraan, yun nga lang medyo maiksi kaya nga naghahanap ako ng medyo mahaba. Tapos nakita ko nga tong adapter na bagay na bagay sa washing namin. May nakita nga rin ako na mahabang extension kaya nga ito kinuha ko na rin. Pero hindi ako makapag-decide kung kukunin ba talaga namin. Dahil ate, ang mga presyo hindi mo talaga maintindihan kung presyo talaga yun nun ng items. Kaya ayan, chinecheck ko talaga mabuti dahil 200 plus nga lang yung nakalagay. At buti na lang talaga chinek ko dahil kulang 500 pala yung nakuha ko. O diba, kung hindi ko chinek yung presyo, baka magmap na kami mag-anak dito sa mall. Ang dami ko nga rin nakikitang magagandang gamit pero syempre pinagtitingnan ko nga lang yan. Tapos binalik ko na rin sa mga lagayan nila. Wala lang, ang sarap lang mag-window shopping, oo. Meron nga rin ako nakitang mga bra at pinapabili nga ako ng Papa J. Pero dahil kuripot nga ako sa sarili, hindi ko pa nga rin binili. Dahil ate ko lang 400 pesos, dalawang piraso lang. Naku, sa online na lang ako bibili. May mga iba pa nga rin kami nakuha pero hindi ko na na-videohan dahil sobrang daming tao ate, nakakahiyang mag-video, oo. Kaya ayan, fast forward na nga, kahapon na nga ito at nag-aasikaso na nga ako ng hapunan. O diba, yun pa rin yung damit. Eh kasi nga may sakit, oo. Wala nga sana akong balak mag-video nito pero dahil nagawa na nga yung back camera ko, eh ayan, sinipag bigla ang babae. Grabe, sobrang namiss ko mag-video na gamit yung back camera. Kaya ayan, kahit wala pang ligo, sige laban. Hindi nyo naman ako maaamoy. Bali, mag-aadobo nga lang ako ng kangkong tapos magpiprito nga ng isang pirasong isda.
Adobong kangkong, tapos hindi pa isda.
Pero bago nga ako magluto, inasikaso ko na nga muna itong mga hugasin ko. Maliit nga lang kasi itong kusina ko, kaya nga kailangan bago nga ako kumilos dito, malinis na nga itong lababo. Para alam mo yung makagalaw ako ng maayos. Dahil syempre ate, mahirap naman magluto na puro hugasin dyan sa lababo. Pero abangan nyo nga yung mga susunod na mini vlog ko dahil medyo luluwag na nga dito, panigurado. Dahil ate, meron ako in-order na naman na para dito sa kusina ko.
Kaya nga kahit gustong gusto ko na naman maglinis dito sa kusina, itinitiis ko na nga muna para nga isang linisan na lang kapag dumating na nga yung parcel ko na yun. O siya, ayan, tapos na nga ako makapaghugas, kaya nga aasikasuhin ko na nga yung mga lulutuin ko. Doon nga sa pinadala sa akin na groceries, meron nga kasamang talong, kaya nga ito kumuha lang ako ng 3 piraso. Tapos para naman sa adobong kangkong, kinuha ko nga itong butter na binili namin sa Centro Mall. Bali ayan, syempre itong talong nga muna yung una kong piprituhin bago nga yung isda. Kaya ayan, hinugasan ko na nga muna, tapos hiniwa ko nga lang sa gitna. Tapos nung nahiwa ko na sa gitna, hinati ko pa ulit sa gitna. Balak ko din kasing bigyan ng mama, kaya nga medyo dinamihan ko na rin yung pagprito nitong talong. Pinagbubutas ko nga rin sa gitna para nga siguradong maluto hanggang loob. Anyways, nung nakaraan nga, nung bago-bago pa lang ako nagkakasipon, eh ang Papa J nga muna yung nag-voice over. At in fairness, ang dami nga rin natuwa sa kanya kahit first time niya nga lang yun. Aba, dapat lang ate dahil 3 hours namin yung tinrabaho, oo. Kumbaga 3 hours din ako na stress sa kanya kakaturo. Pero syempre, maraming maraming salamat po dahil pinanood nyo pa nga rin, lalong-lalo na sa mga natuwa sa kanya. May mga ngilan-ngilan din kasi talaga nagre-request na ang Papa J naman daw ang mag-voice over. Pero dahil wala nga akong tiwala sa kanya, eh hindi ko talaga pinagbibigyan. Dahil ate, alam ko magmamaoy lang yan sa mini vlog. Pero in fairness, hindi niya nga ako pinahiya at ginalingan niya din talaga. Kung hindi pa nagkasipon, hindi pa makakapag-voice over ang Papa J. Pero hayaan niyo nga po, sa susunod, idadalasan niya na nga yan. Para hindi rin kayo manawa sa boses ko, oo. O siya, ayan, kakadaldal ko na naman, nakapagprito na nga ako ng talong. Tapos hahanguin ko na nga din tong isda. Bali dito ko na nga lang din lulutuin yung adobong kangkong. Pero syempre, tinanggal ko nga yung mantika na pinagprituhan ng isda para hindi lumasa sa adobong kangkong. Butter nga yung ginamit ko na panggisa. At nung magisa ko na nga yung bawang sibuyas, inilagay ko na nga rin yung kangkong. Tapos ayan, nilagyan ko na ng tubig, konting magic sarap at oyster sauce. Mas masarap nga rin to kapag medyo maanghang, kaya nga nagpabili na muna ako sa Ate Atina ng sili. Tapos ayan, konting halo-halo at pakulo lang, eh luto na nga. O siya, sobrang mahaba na itong video, baka naman mabitin ka pa dito ha. Sasakali na talaga kita.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang 30 seconds yan, mga mi. Salamat!